Good morning guys. Kagigising lang namin at kami ay magkakape muna. Painit tayo ng tubig. At yun. Kape muna tayo sa labas at malamig. Yan. Kape, kape. Ito. Init mo na to. Ang kape. Panis na yung aking binaon. <laughs> Ating tinapon ko na doon.
Ito yung inano mo na.
Ha?
Ito.
Ano na?
Dito galing yan ah.
Alin?
Ito yung tinapon dyan.
Hmm. Ah. Tama dyan. Kape.
Ano, maliit naman yung tasa.
Hmm. Pag may dalawa ay kasya na sa atin. Ay, maulan na naman. Malulubat na pala ang aking camera. Good morning guys. Yan. Nagpapak na ulit tayo guys at uuwi na tayo ng Batangas. Babalik daw ako ng Batangas ngayon at bukas ako babalik dito. Wow. Heavy ang layo. Babalikan ko sila bukas ng hapon. So gagabihin ako bukas pala kung gayon. Yan. Andito ako ngayon guys sa Puntana Resort and Hotel. Shout out sa mga taga dito sa Clark. Sa mga bagong followers natin dyan guys. I'm ready. Ready na tayo. Ang ating pabango sa sasakyan, oh. Paubos na ang downy. Downy lang ang sakalam. Yan. Spray natin to para huwag mabaho. Uy. Punasan din natin. Ang dungis ni Forty ah. Alright. Let's go guys. So, ang aking backpack, dalawa. Ayos na natin. Let's go. Good morning guys. Ano muna, maglilinis muna tayo ng ating service. Yan. Standby lang ikaw dyan guys. Tayo.
Linis na. Ah, sa kabila. Hindi tayo nakikita. Mataas. Yan.
Grabe. Naman ang pakiramdam ko guys. Hindi ko kinaya yung lamig ng aircon kagabi. Tuloy niya ako ngayon, sipon na sipon. Ah, ay nako, hirap mag-drive ng may sinisipon. Lalo pag may pasahero. Baka mahawa pa. Hmm, yan. Buhay driver tayo. Buhay driver vlog. O, di ba? Alright. Linis na yan. Ganito tayo guys. Trabaho natin ito maglinis. Trabaho natin ang maglinis ng ating service. Diba? Alright. Alright guys. Done. Tapos na tayo magpunas. Let's go.